Samantala, kamusta naman natin ngayon ang sitwasyon sa Quiapo Church sa live report ng saksing si J P Soriano. J P?
Dito, Pia, dito naman sa Quiapo Church ating kinilalagyan, halos punuan pa rin yung mga misa nagaganap sa loob ng Quiapo Church ng mga deboto ng itim na Nazareno. At dahil diyan, Pia, eh, makikita natin marami pa rin tayong mga kababayang nasa harap at sa gilid ng Quiapo Church dahilan para bahagyang bumagal ng kaunti yung daloy ng trapiko sa kahabaan ng Quezon Boulevard. Pero kahit papaano ay umaandar na ito kumpara kaninang umaga kung saan mas maraming tao. At Pia, marami rin sa ating mga nakausap dito sa Quiapo Church, katulad ng mga nakausap mo ay wala na ring alisan dito sa Quiapo Church ngayong gabi. Sinarhan na sa trapiko ang bahaging ito ng Lawton sa Maynila ngayong gabi bilang paghahanda sa pista ng Poong Nazareno bukas. Hinarangan na ng mga concrete barrier mula Lawton papuntang MacArthur Bridge at Lawton papuntang Espanya at Santa Cruz. Ito ay para hindi makadaan ng mga debotong inaasahang dadalo sa prosesyon o traslasyon sa MacArthur Bridge na nauna lang sinabi ng D P W H na hindi ligtas daanan. Kaya bukas sa Jones Bridge idadaan ang andas. Noong isang taon, may mga nagpumilit daw na idaan ang prosesyon sa dati nitong ruta na MacArthur Bridge at sinira pa ang mga iniharang na container van.
Inawat natin nung natulak nila yung container, nakiusap sa tayo sa taong bayan na dumito sa kaliwa. Dahil nga baka mamaya hindi natin mapigilan yung uh, kasakasakali because uh, MacArthur Bridge cannot accept dead weight. Eh kung sakaling huminto ang parada sa gitna ng tulay, baka magkaroon ng aberya.
Tuloy-tuloy naman ang mga misa dito sa simbahan ng Quiapo kahit nasa Quirino Grandstand na ang Poong Nazareno. Wala ring patid ang pagdating ng mga deboto at nagsisimba. Ang mga miyembro ng Hijos del Nazareno na siyang naatasang magbantay at magpaandar ng andas, inabutan kong naghahanda papuntang Quirino Grandstand para doon magpahinga. Bugbugan man sa katawan bukas, malakas daw ang kanilang katawan at puso dahil sa panata sa poon.
Makakapagpahinga pa ba kayo?
Parang hindi na nga po eh. Kasi mag-e-escort din kami dun sa mga magmimisa, magsusubo ng ostya. Pananampalataya. Siyempre, hindi mo rin pansin eh. Ang buhay na binibigay sa'yo, blessing na yan pang araw-araw. Dumilat ka sa umaga, blessing na yan. Yun, binabalik lang namin sa kanya sa paraang alam namin.
Si Luis Lumanas naman, mahigit dalawampung taon ng deboto ng Nazareno. Taunang panata niya ang antayin sa Quiapo Church ang pagbabalik ng itim na poon. May mga dala na siyang ilaw at radyo para sa kanilang paghihintay hanggang bukas.
Hanggat kaya ko. Andi dito pa rin ako bukas. Kahit na sabihin natin hindi ako sasama, hihintayin ko yung pagdating niya.
Ang ilang deboto na dumalo sa mga misa sa Quiapo ngayong gabi, nakipahid na rin ng mga panyo at tela sa mga replika.
Anong paniwala nyo pag pinahid niyo yan?
Ah, meron ding miracle na mangyayari. Kung ano, kung ano yung belief namin sa kanya doon sa original na ano, even sa replica, makukuha din namin.
Kanina minadaling tapalan ang mga uka sa kalsada sa Dasmariñas Street sa Binondo. Yan po yung nadagdag na kalsada sa ruta ng Itim na Nazareno, kapalit ng Escolta Street na ibinawas sa ruta dahil sa sunog kahapon. Haharangan din ng concrete barrier ang Escolta para maiwasan na ilihis doon ng mga deboto ang prosesyon na inaasahang madadagdagan ng tatlumpung minuto. At Pia, paalala po sa ating mga kababayan, lalong-lalo na sa mga deboto, hindi po ito tulad ng ibang pista kung saan pwede po tayong uminom dahil simula bukas ay pairalin po ang liquor ban sa buong Maynila. Live mula sa Quiapo Church, ako si J P Soriano, ang inyong saksi.